Masarap ang pagkain, maliban na lang pag hindi ito dapat kinakain. Pero ano nga bang pagkain ang di dapat natin kainin? Baka may ilan sa listahan natin ngayon. Puno ang traditional Chinese cuisine ng kakaiba at nakakamanghang pagkain na di mo madalas nakikita sa ibang lugar. Aling pagkain ang pinakakakaiba? Panoorin mo ang video hanggang dulo at alamin ang sagot doon. Ito ang sampung pinaka nakakaibang pagkain na galing China. Ikasampu, Thousand Year Old Egg. Kahit na ganito ang pangalan nito, di talaga one thousand years old ang itlog na ito. Pinamumukha lang tong ganun katanda. Medyo mas mabuti na rin siguro yun. Ang Thousand Year Old Egg, o kilala sa China bilang pidan, ay delicacy sa mga kalsada ng Shanghai at sadyang prenepreserba para bigyan to ng maitim na berdeng kulay. Itlog to ng pato na pinahiran ng lime at abo, preneserba sa loob ng clay at binabaon sa ilalim ng lupa ng humigit kumulang tatlong buwan. Ang resulta ay itim na itlog na may yolk na parang jelly, medyo amoy keso at lasang parang panis na suka. Mmm, sarap! At bakit sinasadya ng mga Chinese na gumawa ng itlog na parang bulok? Swerte raw kasi ang ganitong itlog para sa kakain nito. Yun ang rason kung bakit popular to pag Chinese New Year. Ayon sa mga nakatikim na nito, di naman raw ganun kasama ang lasa nito. Basta di mo lang papansinin ang mahinang amoy ng ammonia at texture ng itlog na parang goma. Ikasyam, mga mata ng tuna. Kahit anong sabihin mo sa kakaibang Chinese cuisine, di mo masasabing di sila maparaan. Halos walang nasasayang na bahagi ng katawan ng mga hayop at ebidensya nito ang nakakaganang pagkain gawa sa mata ng tuna. Pangalawa lang siguro sa ari ang mga mata sa paligsahan ng pinakakakaibang kinakaing bahagi ng katawan ng hayop at mukhang popular to sa mga kalsada ng Beijing. Lalo na ang mata ng tuna na tinuturing na delicacy sa China at Japan. Karaniwang hinahain ang mga mata ng tuna kasama ng taba ng isda at mga muscle na hinihiwa galing sa paligid ng mata. Parang pusit daw ang lasa at texture ng mismong mata. Kaya kung gusto mo ng ganun, sulit to para sa'yo. Ikawalo, tuhog-tuhog na starfish. Kung lumaki kang nanonood ng SpongeBob, ito na siguro ang pinaka nakakagambalang bagay na makikita mo. R I P Patrick Star. Sa lahat ng isda sa dagat, hindi ang starfish ang una mong maiisip na masarap na seafood. Kung di mo ma-imagine kainin si Patrick Star, lalo na ang totoong starfish, dahil di sila mukhang masarap. Pero kung maglalakbay ka sa hilagang bahagi ng China, makakakita ka ng maraming locals na kumakain ng nakatuhog na starfish. Nagbebenta ang mga street food stall sa Wangfujing Night Market sa Beijing ng tinuhog na starfish para sa presyong one hundred eighty-seven pesos. Kung gusto mong malaman kung ano ang lasa nito, ayon sa mga foodie, malutong to at may iba't ibang lasa. Minsan creamy, minsan maalat, at minsan mapait.
Ikapito, drunken shrimp. Natatangi itong susunod na entry sa listahan natin ng kakaibang pagkain dahil ito lang ang pagkain na kailangang buhay pa yung hayop habang kinakain mo to. Tulad ng pinapahiwatig ng pangalan nito, binubuhusan ng alak yung mga hipon bago kagatin ng tao ang ulo at kainin to ng buhay. Di nakakagulat na tinuturing tong isa sa pinaka nakakamanghang pagkain sa China. Hinahain ng drunken shrimp sa mga restaurant at ng mga street food vendor sa buong China. Pero kahit paano to ihanda, pinakamasarap to pag malamig. Madalas na nilalagyan ang kalahati ng bowl ng Chinese Baijiu liquor bago ilulubog ang ilang buhay na freshwater na hipon sa alak. Tinatakpan to ng isa pang bowl habang dahang-dahang bumabagal ang galaw ng mga hipon. Handa na tong kainin pag mukhang lasing na yung mga hipon. Ika-anim, mga ulo ng kuneho. Narinig mo na sigurong swerte ang paa ng kuneho. At baka dahil yun lang ang bahagi ng katawan ng hayop na di kinakain sa mga Chinese food market. Parang buong katawan na yung kinakain nila, pati ang mga ulo. May panahong makakahanap ka nito sa maraming food stall sa Beijing. Pero di na to karaniwan ngayon. Madalas na lang tong natatagpuan sa lungsod ng Chengdu, kung saan specialty nila to. Dahil di sapat ang magtuhog lang ng ulo ng cute na kuneho sa stick, minamarinate ng mga street cook sa Chengdu yung ulo sa five spice powder o nilalaga sa sili at Sichuan pepper. Kaya siguro to nilalaga sa maanghang na bagay para itago ang pangit na lasa. Pero mukhang konti lang din ang karneng makakain dito. sixty-seven pesos ang isang ulo at sulit na yun. Nakakaawa nga lang yung kuneho. Ikalima, inihaw na pupa ng bubuyog. Di ako sigurado kung anong meron sa mga insekto at Chinese cuisine. Pero parang ang motto nila ay pag lumilipad to, pwede tong prituhin. Dahil isa pang nakakadiring pagkain sa listahan natin ay ang deep-fried na bubuyog. O mas tama, pupa ng bubuyog. Sa buhay ng insekto, ang pupa ang nasa pagitan ng larva at matatandang insekto. Kaya pwede natin tong tawaging teenager na bubuyog sa batter. Kung gusto mo tong subukan ng nakatuhog sa stick o sa isang bowl, ang pinakamagandang lugar para hanapin to ay sa mga food stall sa Chinese na probinsya ng Yunnan. Kahit nakakaiba to at mukhang medyo kadiri, di raw ganun kasama ang lasa nito. Ayon sa mga turistang nakatikim na nito, dahil deep fried to at binalot ng batter, wala na tong gaanong lasa, maliban sa konting alat. Malutong din to, kaya parang popcorn daw to. Huwag ka lang umasang meron nito sa sinehan. Ikaapat, Stinky Tofu. May mga taong ayaw ng karaniwang tofu. At kung isa ka sa mga taong yun, di mo rin siguro magugustuhan ang susunod na entry. Isa pang kakaibang pagkaing paborito sa mga kalsada ng Beijing ay ang fermented na tofu o tinatawag din ng locals na stinky tofu. Ang stinky tofu ay isang uri ng pagkaing maaamoy mo bago mo makita. Kaya sa tingin ko, mahina o wala ng pang-amoy ang mga taong mahilig kumain nito. Ginagawa ang stinky tofu sa pamamagitan ng nakakadiring proseso ng pagtapa ng mga cube ng tofu sa mabahong brine mixture ng fermented na gatas. Pwede kang mamili kung paano mo to papaluto. Pwedeng steamed, malamig, o ang pinakapopular, deep fried.
Ang kakaiba raw dito ay di kasing lasa ng amoy ng stinky tofu ang lasa nito. Pero ayoko nang alamin kung totoo yun. Ikatlo, lechong buwaya. Oo, may taong nakaisip na balatan ng isang buwaya mula liig hanggang buntot at lechonin to. At di siya taga Florida. Hindi ito gaanong nakakatakam tingnan. Pero ito na siguro ang pinakamasarap sa mga pagkain sa listahan natin. Sa China lang siguro natatagpuan ng kakaibang pagkain tulad nito, di ba? Hindi. Baka magulat ka, pero natatagpuan din to sa iba't ibang lugar. Nabibili ang karne ng buwaya sa Louisiana. At kung di nila gustong bumili, pwede rin silang humuli nito. Maraming iba't ibang Cajun recipe para sa cold-blooded na reptile. At isa ang nakikita mo ditong lechong buwaya. Meron na ngayong iba't ibang hugis at uri ng karne ng buhaya. Meron nga akong kaibigang mahilig sa sausage na gawa dito. Ayoko nga lang kumain ng hayop na kaya rin akong kainin kung may pagkakataon to. Pero pwede mo tong tikman kung gusto mo. Ikalawa, mga utak ng baboy. Pag walang stinky tofu, ang madalas na pangalawang pinaka nakakadiring street food ay utak ng hayop. Kilala ang mga Chinese street vendor sa pagbebenta ng iba't ibang uri ng utak ng hayop tulad ng kambing, kuneho at unggoy. Pero sa pagkakaalam ko, ang pinakasikat ay ang utak ng baboy. Kakaiba talaga ang China, no? Swerte dito ang mga foodie at taong gustong magkunwaring sila si Hannibal Lecter dahil makakain mo sa iba't ibang luto ang utak ng baboy sa China. Depende sa lugar, pwede mo tong makain ng ginisa, prinito, o pinakuluan bilang bahagi ng hot pot. Mukhang yung huli ang pinakapopular na paraan ng pagluto nito. Pinakukuluan to kasama ng gulay at ibang karneng hindi utak. At ang pinakakakaibang pagkain na galing China, ang deep-fried tarantula. Hmm, sarap! Pero seryoso, kahit bigyan mo ako ng one million pesos, di ako kakain itong mabuhok na gagamba. Pero maraming tao ang kumakain nito araw-araw. Merienda lang nila to sa mga kalsada ng China. Maraming deep-fried na insekto ang mga street vendor sa buong bansa. Pero sa Hangzhou mo maaasahang mahanap tong prinitong insektong lollipop. Ayon sa Canadian na magkasintaang si Nick at Derris ng Goats on the Road Travel Blog, sobrang laki daw nung mabuhok na hayop na natakot silang kunan to ng litrato. Parang di dapat kinakain ng tao ang mga tarantula dahil nakakatakot pa rin sila kahit patay na. May kasabihan ng mga Chinese na basta may apat na paa, pwede mo tong kainin, maliban lang sa mesa at upuan. Pero mukhang exception tong pagkain sa dami ng paa ng kakainin nila. O baka tinuturing tong dalawang serving? May gusto ka bang subukan sa mga pagkain ito? Sabihin mo sa comment section sa baba. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at magkita-kita tayo muli sa susunod na Pinoy Top ten. Paalam!